Yo, what's up mga idol? K Z Y T V Mototrip is back mga idolo. Hahay! Panibagong pagbabakbak na naman tayo mga idol. At ngayon, daily grind tayo. Kakatapos lang natin mag-set up. Galing tayo ng P I C C. Let's go. Pasok ka tayo. Punta tayo ng P D P. Siyempre, yan na tayo. Ganun talaga ang buhay, siyempre. Trabaho lang tayo hanggat kaya natin balansehin yung schedule natin para sa trabaho. Kahit mag-double work ka, all goods yan mga idol. Siyempre, work hard lang. Work hard mga idol. Woo! Let's go, let's go mga idolo. Tama lang tayo, chill ride lang. Chill ride lang tayo. Umaambon-ambon pa. My God, wala tayong raincoat. Hindi natin dala. Not expected na naman. May raincoat na tayo mga idol kasi meron tayong mga sponsor na nagbigay ng raincoat. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you, thank you. At ayun na nga, syempre, tamang chill ride lang tayo. Tamang bakbak lang mga idol. Okay, pero syempre mga idol ha, huwag nyo aabusuin yung katawan nyo, ha? Huwag na huwag nyo aabusuin yung katawan nyo. Again, pag pagod, uso magpahinga. Huwag kayo tumulad sa akin. Yung katawan lupa ko, talaga sinasadya ko siyang isagad. Tapos bago magpahinga. Power nap or kahit na ilang oras. I know masama yon, pero syempre, um, kailangan natin gawin yon. <laughs> Pero syempre, kaya ko naman kontrolin lahat. Anyway, konting nga tayo. Pagpapa-, pagmamadali dahil nga, maambon-ambon, baka maabutan tayo ng ulan. Let's go, let's go mga idolo. Alright, ayun na nga mga idol. Syempre, nag-visor na tayo. No to cut pa to ha. Wala tayong cut sa video natin. Dire-diretso lang tayo. Tamang ride trip lang tayo sa mga bumabakbak dyan. Mega mega shoutout sa mga kaibigan natin sa paligid. Tapos yung mga kaibigan natin sa Israel, always mag-iingat. Alam ko naman na hindi papabayaan ng lumikha ng langit at lupa mga idol. Kaya always safe, lalo na sa Israel. Siyempre magulo, magulo yung ano dyan, area nyo ngayon. <clears throat> Tapos mga idol, tama lang tayo rides. Mega mega love shoutout sa Evo Helmet, Evo Philippines. Mega mega love shoutout sa inyo lahat. Alright, let's go, let's go. At ayun na mga idol, um, stop light tayo, hinto muna tayo mga idolo. Sana hindi tayo maabutan ng ulan. <laughs> Ay, Diyos ko po, my God. Ang panahon natin ngayon, tag-ulan na. Bakit kasi hindi ko dala yung raincoat ko? Kasi nung umalis ako kagabi, hindi naman umuulan, kaya hindi ko na naisip yung raincoat dalhin. Nasa base lang naman siya. My God, talaga, buhay. At ayun na nga mga idol, nasa Buendia na tayo. Yan, going na tayo sa Pasong Tamo mga idolo. At para sa mga ano natin, viewers natin at nagtanong sa akin kagabi na ano ba daw klaseng trabaho meron ako dahil lagi niya napapanood sa mga video ko kung saan saan ako nakakarating. At sasagutin natin yung mga idol, wait lang. Gawa lang tayo ng buwelo para masagot natin yung tanong ni Bossing. Sabi niya, wag ko daw siyang shout out. Tapos wag ko na rin daw uh, isama sa uh, vlog ko kung paano yung comment niya. Actually, hindi siya nag-comment. Nag-message siya sa akin. Yun, kasi nga curious siya about sa trabaho ko. At ayun na nga mga idol. <clears throat> Para sa mga, para sa nagtanong, eto na yun. Ano nga ba ang trabaho ni K Z Y T V Mototrip mga idol? Ang trabaho ko is marketing advertising mga idol. Double work ako mga idolo. Nagtatrabaho ako sa Central Base C C T V operator mga idol. Tapos, syempre, nasa marketing advertising tayo for Fabrication, event, and et cetera. Yan, activation mga idol. Uh, mahirap siyang um, intindihin, lalo na kung hindi mo saklaw yung trabaho ko. I mean, hindi mo siya forte or hindi mo alam kung anong klaseng activation, ano ba klaseng event to, uh, ano ba klaseng fabrication. Yon. Sobrang lawak kasi ng marketing mga idol at advertising. Kaya um, Google nyo na lang <laughs> kung ano yon. Kaya yan, ha, nasagot ko lang kung ano yung trabaho ko. Umiikot ako sa buong Pilipinas mga idol, lalo na kung ano yung um, gusto ng kliyente. For example, pupunta ako Cebu, Davao, ganyan, Iloilo, Ilocos, ganyan. Depende sa convention na pupuntahan, lalo na kung yun yung gusto ng kliyente mga idol. Na venue, ha? Venue, venue. <laughs> uh, mahirap siya totally paliwanag. Pero syempre, uh, na kahit papaano, nasabi ko naman na magkakaroon na kayo ng idea. Yan. At ayun na mga idol, uh, dito na tayo sa Pasong Tamo. Papunta na tayo ng P D P sa trabaho kong isa. Kaya di ko na papabahin pa to dahil sobrang haba na rin ng video natin. <laughs> At kung ikaw, idol, umabot ka sa part na to, don't forget to follow my page. Comment down below kung taga saan ka. Subscribe my YouTube channel. At peace out. Group Group K Z Y T V Mototrip. Bye!